Baby mo.
Chu, may doggy doon!
Chu!
May doggy! Ang isa tulog, hindi niya nakita.
Mga ano yan, gala.
<laughs>
Ano yun, baby mo?
Mm-mm.
Hmm. <laughs> Tutulog na yan. Pag uwi natin yan, susunod sa iyo yan.
Baka kasi gustong magpabuhat.
Binubuhat mo na nga eh.
Yan sasama kanina.
Umaambon na. Ambon-ambon na.
Yung isa tulog. Tulog yung isa ah.
Good day mga boss!
Oo nga, kasi kasama natin si Chuchu. Yung kanina, nawala. Ngayon, bu- na ano, binigay uli. Nasama kasi eh.
Ang hangin dito sa bundok, no?
Mm-mm. Sarap pala dito.
Ang hangin. Pagka nang, nagbunga itong mangga na to, marami na itong mabubunga.
Bigat pa.
No? Saka ito. Yung avocado.
<laughs> Yung Chuchu ko na andun pa sa, sa likod, natutulog. Sarap ng tulog.
Mga ampon. Ampon naming aso.
Tapos meron pa kaming isa dun sa bahay, si Chichi. Babae.
Oh, sarap ng tulog nung nandyan sa likod mo ah.
Yung kasi,
Ready na yung ating taniman ng ano doon.
oo nga.
Ah, talong. Taniman ng talong dito sa bundok. Yan guys.
Hindi, hindi ba namumulaklak na yung mananap dun mong tanim?
Oh. Hmm. Mga sigarilyas.
Ang ganda dito, tapos may kasamang pa din, no?
Mm.
Ay kasama din namin yung mga manukis namin.
Mm. <laughs> Uy, bakit may ganun yung tiyan, oh?
Hindi ko alam. Kawawa.
May bukol. May bukol yung aso.
Kawawa.
Ay, ay, ay,
Tingnan mo na yan, natutulog na.
Um, papayat eh.
Natutulog na yan, bakit mo binuhat? Natulog na yan sa akin.
Hmm, hindi yan matutulog.
Ah, ayaw niya dyan sa baba, gusto niya sa akin.
Parang ang nipis ng balahibo nila, ano?
Kay, kay Chichi, hindi, no.
Hmm.
Makakapal.
May mga poknat. Ang aming ampon na doge.
Tapos na matulog.
Nararamdaman ko yung kanyang buto-buto, payat. Malalaki lang ang tiyan.
Yung iba, yung iba, ang sarap ng lublob nila.
<laughs> Hello! Ang aming doggy. Hello!
Hi! Yung mga, yung mga manokis natin, ano?
May tao.
Ang sasarap ng lublob. Ano yun?
Mga pinapasok din yung kanila, eh.
Ha?
Mga pinapasok.
Papa, kahit sabihin mong harangan nila ng hanggang ano yan, papasukin talaga yan, gawa ng ano.
Walang tao.
Wala namang tao eh.